Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang sakay ng motorsiklo patay matapos sumalpok sa isang trailer truck sa Tondo. pitungput pitong kaso ng heat-related illnesses na itala ng Department of Health. Labing walong Filipino household workers nagtapos ng nanny training program sa New York.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang sakay ng motorsiklo makaraang sumalpok sa isang trailer truck sa kahabaan ng Barangay one oh five sa Tondo, Maynila ngayong araw. Sa kuha ng C C T V, makikita ang paghinto ng truck sa inner lane ng kalsada pasado alauna kaninang madaling araw. Makalipas ang ilang segundo, muling umandar ang sasakyan at umabante ng dahan-dahan. Maya-maya mapapansin ang pagpasok ng humaharurot na motorsiklo hanggang sa bumangga ito sa likurang bahagi ng truck. Sa inisyal na ulat ng pulisya, posibleng nakainom ang lalaki na nagmamaneho ng motorsiklo bago mangyari ang aksidente. Samantala, hawak ngayon ng Manila District Traffic Enforcement Unit ang driver ng truck habang gumugulong pa ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari. Nagbabala ang Department of Health o D O H sa publiko dahil sa pagtaas ng naitalang kaso ng heat-related illnesses sa bansa. Sa pinakahuling datos ng ahensya, mayroon ng pitungput pitong kaso ng heat-related illnesses ang naitala mula January one hanggang April twenty-nine. Saad ng D O H, karamihan dito ay edad dose hanggang twenty-one anyos, pasok sa age group ng mga estudyante. Nakapagtala na rin sila ng pitong heat-related deaths. Nilinaw nila na kinakailangan pa itong ma-verify bunsod ng kakulangan sa datos at maaari na heat-influenced ang mga kasong ito. Inabisuhan ng lahat na huwag magbabad sa initan lalo't inaasahan hanggang ikalawang linggo ng Mayo ang heat indices na nasa dangerous at extreme levels sa iba't ibang lugar sa bansa. All smiles ang labing walong Filipino household workers sa New York City sa kanilang graduation ceremony bilang isang nanny. Ito'y matapos nilang makumpleto ang siyam na nanny training modules mula sa WeRise at Cornell Industrial and Labor Relations sa I R L sa tulong din ng organisasyong Damayan na nagsusulong para sa karapatan ng Filipino migrant workers sa New York City at New Jersey sa Amerika. Tumanggap ang labing walong graduates ng Certificate of Merit bilang pagkilala sa kanilang ipinamalas na dedikasyon sa pagsasanay at commitment sa naturang samahan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.